Welcome back to my channel guys, and today's video tungkol pa rin sa pag-aalaga ng kambing. So nandito na ulit yung limang nating alagang kambing kasi ang video natin ngayon is magtuturok ulit tayo ng vitamins dito sa ating mga alagang kambing. So ito na yung ating gagamitin ngayon guys, ang vitamin ADE. So magtuturok tayo nito guys dito sa ating mga bagong sampang kambing. So ayan, yung tatlo dito guys, bagong pasampa lang yan. So kailangan natin magturok ng vitamin sa kanila guys, kasi nga dito sa lugar namin is kung nakikita nyo, halos na traktor na lahat yung lupa dito. So wala na tayong pagpapastulan, konti-konti na lang. So kailangan na nating magturok ng vitamins dito sa ating mga alagang kambing para mapunan yung kakulangan nila ng vitamins sa katawan nila, kasi nga kakunti na yung nakakain nila. So sisimulan na natin dito sa mga bagong pasampa pa lang guys. So ito na yung mga gagamitin ko guys na syringe. Since lima yung kambing, limang syringe din yung gagamitin ko guys, para hindi ako mag-uulit-ulit sa paggamit sa iisang syringe kasi hindi yun maganda para sa mga alagang kambing. So magbibigay lang tayo ng tig pa 5 ml sa kanila lahat, pati na yun itong may anak, bibigyan ko na rin guys. So ito na lahat guys yung lima nating injection para dito sa ating mga alagang kambing. So inuulit ko guys, hindi tayo gagamit ng paulit-ulit dito sa ating syringe kasi nga nakalagay din dyan, no? Single use only. So iwasan natin yung paulit-ulit na paggamit. So tara, magturok na tayo.
So itong syringe na ginamit natin guys, dispose natin ng maayos para hindi paglaruan ng mga bata kung sakaling itatapon nyo lang kung saan saan. So ilalagay na lang natin siya dito sa loob ng water container guys. Yan. Para hindi lang siya paglaruan ng mga bata. Tsaka natin itapon ng maayos. O kaya pwede rin natin itapon na lang sa hukay. So ayan guys, nakapag-inject na tayo ng vitamin ADE dito sa ating mga alagang kambing. So kaya ako naman ginawa guys kasi dun sa experience ko dati dito sa mga kambing na to, tong tatlo, eh sabay-sabay na buntis dati tapos sabay-sabay din nakakunan. Kasi nga siguro sa kakulangan ng vitamina sa katawan nila, hindi nila kayang dalhin yung kanilang pinagbubuntis. So ngayon, nakapagturok na tayo guys. Tignan natin yung resulta. Siguro kung sakaling mapapaanak ko na tong mga ito. So hanggang dito na lang guys tong ating video at sana patuloy niyong suportahan itong aking munting channel. So yun nga, thanks for watching guys, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. At bibigyan ko na lang kayo ng mga update dito sa ating mga alagang kambing. So see you next video guys.